Oo.
Ako ng lakad-lakad. Dito, dito na tayo, sir.
Pauwi na sila.
Papunta tayo dito, sir.
Oh, pauwi na sila.
Ano kayo dito mga Pilipino din?
Yeah, Pilipino ay Phoenix.
Ah, Phoenix.
Yan, Phoenix, puro Pilipino yan.
Sa mga
Oh, bar, dyan. Minom ka bar, dyan.
Oh, bar.
Ah, ano to?
Oh.
Wala, dakla, kita na, dakla taxi kan.
Montana.
Oh, pero ma,
Ah, bali-bali siri, no?
Mo bakir mo ano shit.
Ah.
Ah, bar dito.
Man, dakla taxi man.
Eh, ni-release sa train.
Di ka na release, wala mo sa bar ditan.
Yan, release nito.
Ayos.
Sarado ini.
Bawag na ako, sir. Oh. Yan, para ano naman. Welcome na tayo sa Asia. Sakay tayong train.
<laughs> Anong train?
<laughs>
Release pa lang. <laughs>
Ito na yung service ka dito, okay na.
Oo.
Yeah.
Wala lisensya ba mo?
Ano ko? Okay, lisensya. Na may wala kang katara yan. Sarap ko yung mga la, pero ang angala.
Dapat sa nga lisensya ka, mumuri lugaran dia.
Ha? Hmm.
five hundred.
Ito na.
Para sa buto, meron so, bagay, ah, one five.
Mali tayo sino, sir. Sa para mali pan side tayo. Yo.
Lisensya lang, lisensya sa problema.
Hmm.
<laughs> Oo.
Dapat ang alakalaman Pinas.
Ah, pwedeng convert dito. Oo, oo, na kaya.
Ang gano may convert sa lagto.
Nansin man iniisip ko, sagang ko mga lang kasi kailangan eh. Yung duty lang.
Sayang.
Ayun oh, thank you kay.
Makad pasyar ka dararawi, no, yung service mo.
Yan, bilaan din ng ano, grocery, ano.
Ito.
Yan, ito.
Ayos oh. Siyempre yung taga Baguio natin. Si Lakay Taulava. Tangkad dyan. Five, ano to? Ay, ano to? Six footer. Six footer ka na kayo, no?
Yan, five nine lang.
Five nine, no?
five nine, may half pa.
May half pa.
Kalimutan ko umihi doon kaya Princess.
Ano nga din eh. Ito pa, <laughs> ano sa kwento eh. Ganda ng release nila rito.
Oo.
Ayos. Layo pa.
Yung ten X sa may kulay green.
Mm-hmm.
Ya, puro Pilipino ta. No.
Ito na eh. Phoenix. Tingnan to. Phoenix.
Doon yung ano, sa katao.
Mm-hmm. Diyan kayo papasok.
Doon, oh. Likod lang yan.
Likod nitong green. Ayun.
Yan, doon na yan.
Oh. Lo, laki. <laughs> Dugir. Ito kata. Katakot yun. Ito na, delikado tayo dyan.
Makikita dyan sa side.
Ha? Ano to?